Mga boss, nakita nyo na ba tong listahan ng Time Magazine? Yung listahan na to, ito daw yung best companies sa buong mundo. Kumbaga, ito yung mga pinaka-okay, pinakamagaganda, the best nga eh, ng mga kumpanya eh. So kung magtatrabaho ka, dito ka pumasok, ito piliin mo. Kasi best companies nga daw eh. O ano daw yung best company sa Pilipinas, nakabilang dyan sa world's best? O andyan yung Ayala, SM, Jollibee, Aboitiz, Robinson, PLDT, tsaka Puregold. O sinabi naman, best company, hindi best employer. Eh paano naging best yung mga putang inang kumpanya na yan? Eh karamihan ng mga manggagawa dito sa mga kumpanyang to, napakababa ng sahod, tsaka provincial rate, contractual, nasa agency. Hindi makuha yung full benefits tsaka privileges bilang manggagawa. Kasi nga contractual eh. Eh numero uno mang api ng mga manggagawa itong mga demonyong kumpanya na to, di ba? O halimbawa, Robinson. Alam nyo ba, mga boss, na kapag pumunta kayo ng Robinson Supermarket, tsaka kahit doon sa department store, bawal umupo yung mga cashier, yung mga bagger, tsaka yung mga sales lady, yung mga nagtatrabaho doon. Ni upuan nga, wala eh. Para makaupo, makapahinga yung mga manggagawa. Bawal umupo, bawal magpahinga. Doon lang sa break time, pwede magpahinga. Isipin nyo yun, mga boss, 8 oras na nakatayo, walang upuan, walang pahingahan. Dire-diretso magtrabaho, tapos mga naka-heels pa yung mga yan, ha. O anong best company doon? Ginawa na ba mismo ng mga Gokongwei yan, yung may-ari ng Robinson? Sinubukan na ba nilang tumayo, 8 oras, dire-diretso, walang pahingahan? O putang ina, anong best company doon? O itong Puregold. Di ba lagi nagte-trending yung Puregold? Dahil sa mga hindi makatarungan na requirements para makapagtrabaho ka lang sa Puregold, miski bagger o janitor, hahanapan ng college degree diploma para lang makapasok dyan sa Puregold. Tas magkano isasahod? Barat din, napakababa din, provincial rate pa. O itong Jollibee, isa rin yan. Pare-parehas naman presyo ng Chicken Joy kahit saan ka pumunta. Pero magkakaiba yung sahod ng mga manggagawa. Ang dami ring pang-aalipusta niyan sa mga manggagawa niya dyan sa Jollibee. O mas lalo na tong SM, kilala na halos kalahati nga siguro eh. Puro mga kontraktual tsaka mga nasa agency yung mga manggagawa dyan eh. O anong best company? Yung mga pinagyayabang nyo. Best siguro kung pinag-uusapan natin paano nyo apihin at maliitin yung mga manggagawa nyo. Best siguro pag pinag-usapan sa pagkuha nyo lang ng pagkuha ng tubo o kita, kapalit ng buhay ng mga manggagawa nyo. Kaya nagiging bilyonaryo kayo at malalaki ang mga kumpanya nyo dahil sa dugo at pawis ng mga manggagawa. Kaya putang ina nyo kayong mga oligarko kayo. Pwede nyong iyabang at ipangalandakan kahit saan yan. Pero alam ng mga manggagawang Pilipino na kalokohan at kagaguhan yan pagiging best company nyo.